Hi guys, this is G, isang trabahador sa Taiwan. Last video natin is kung magkano yung upa namin dito sa bahay namin dito sa Taiwan. Now naman, kung magkano bayad namin sa tubig, kuryente at kuryente namin sa heater. Kasi magkaiba yon. Ang bayad namin sa tubig, kuryente namin is depends pa rin sa may-ari ng bahay. Kasi yung ibang bahay is monthly. Pero kami every <laughs> 2 months, every 4 months kami nagbabayad ng tubig at kuryente. Kasi hindi naman siya ganung kamahal. It's depende pa rin sa season. Kasi once na winter, malakas kami sa heater. Kasi meron kami sinasak dun sa kuryente mismo. Kaya tumataas pa rin yung kuryente. And then, pag mainit naman, syempre may aircon kami. Kaya may bill pa din. Hindi, sabi mo, example namin, last na nagbayad kami nakaraan for 4 months, nagbayad kami ng kuryente. 4 months, 3 months is only 3 to 4,000 sa NT. Sabi mo 7,000 sa peso. Ganun kamura ang <laughs> kuryente dito. At tubig, magkano lang singil sa amin. Kung kinukumbay na kasi ni Lopana, yung pinakalaupan namin, pinakamay-ari ng bahay, si Madam, is 100 lang. Hindi ganun siya kamahal ang tubig dito. Yung kinaganda pa dito, unlimited tubig kami dito. Parang nawasa. <laughs> Sobrang lakas ng tubig nila dito, mas malinis. And then sa upa pala natin nakaraan, nakalimutan ko sabihin na kung magkano, kung every month kami nagbabayad ng bahay. Hindi. Every 2 months kami nagbabayad ng bahay. Pero depende pa rin sa uupahan nyo. Kaya iba-iba pa din ang ano ng bayad ng bahay, tubig, kuryente dito sa Taiwan. And nakakatuwa dito kasi sobrang hindi kami nakaranas ng brownout at di kami nakaranas kami ano lang ng minsan lang sa tubig. Sasabihan naman kami ng may-ari na may gagawin sila or patulad sa atin sa Manila, sa Pilipinas na kailangan na ganyan, puputulin mo na kasi dahil sa government may gagawin. Nag-aabiso naman sa amin yung lupa. Pero hindi siya nagtatagal. Siguro isang araw, dalawang araw lang may tubig na kami. Kaya sobrang ganda dito sa Taiwan. Kaya sa mga magbabalak magbahay dyan, huwag na kayo magdalawang isip. Sobrang convenient, sobrang ganda ng bahay dito at sobrang safety. At dun pa pala sa safety na sinasabi ko. Meron kaming, kailan na naman kinabit na Kilaupana ang CCTV. Every floor may CCTV na kami. And then, may sarili kaming labahan sa taas, sa 6th floor kasi hanggang 5th floor kami. Ang 6th floor, labahan yun, mga sampayan. At kinaganda pa, may fire extinguisher kami. And sa 6th floor, meron kaming panali doon parang safety harness kung wag naman sana kung may mangyayari dito sa building. And then, pag naglumilindol, safety pa din kami dito. Ganun kaganda dito sa apartment sa Taiwan. Kaya, and may sarili kaming pintuan, gate. Every floor namin dito may pintuan kami and may pinaka-gate kami. Kaya madami kaming susi, tatlong <laughs> susi kami bago kami makapasok dito sa apartment. Ganun siya ka-safe. Kaya sa nagbabalak pumunta dito at gusto magbahay sa Taiwan, huwag na kayo magdalawang isip.
Punta na kayo dito at mag-apartment na kayo. Maganda pa rin. Merong peace of mind. Ako nga pala si G, isang trabahador sa Taiwan. Paalam.